Nagtiwala ka na ba sa isang tao? Ilang beses niya na bang sinira yung tiwala mo? Yung tiwala, inaabot yan ng ilang panahon para mabuo. Pero kaya lamang itong sirain sa isang segundo. At habang buhay, para maayos ulit ito. Kaya wag na wag kang magloko. Wag na wag mong sirain yung tiwalang binigay niya sa'yo. Minsan, ang dali lang sabihin na bibigyan niya naman ako ng second chance kapag nagloko ako. Pero hindi mo alam na binibigyan ka lang ng pangalawang tsansa dahil takot siyang mawala ka. Pero hindi mo alam ang sakit na naidulot mo sa kanya. Yung every time na kapag nakikita ka niya, naaalala niya lahat ng mga masasakit na nagawa mo. Kahit nga isang beses ka lang nagsinungaling, kahit sobrang liit lang ng nagawa mong kasinungalingan, pero dahil nagsinungaling ka, hindi na pagtitiwalaan ng mga tao ang lahat ng mga sasabihin mo dahil nasira mo na yung laking tiwala nila sa'yo. Mahirap kapag nawalan ka ng tiwala sa isang tao dahil feeling mo lahat ng mga sinasabi niya ay hindi totoo. Mahirap magtiwala sa isang taong walang isang salita. That's why there are people who doesn't want a relationship, that they are constantly afraid. It's actually one of the worst feeling. It's actually one of the worst feelings in this world. That is to doubt something you thought was unquestionable. Kaya kapag pinagkatiwalaan ka ng isang tao, make sure to protect the trust. Dahil habang buhay mong aayusin yung tiwala na yun kapag nasira. Hindi lahat ng tao ay pinagkatiwalaan niya. Kaya dapat ingatan mo dahil nagtiwala siya sa'yo.
Madali lang naman yung magpatawad eh. Pero yung magtiwala muli ay mahirap na. Dahil nasaktan ka na at hindi mo alam kung magtitiwala ka pa. May nabasa nga ako sabi, yung tiwala daw ay parang eraser. Yung pambura, lumiliit kapag nagkakamali ka. This is Emotions Going Wild with Sugar Dolly, your hugot babe, right here on Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.